Grabe yung babae, no? Kala mo hindi magagawa sa jowa niya yung ano, no?
Kaya nga eh. Kawawa naman yung lalaki, no?
Kaya nga.
Be, bayo mo naman ako. Hindi ka na sweet sa akin, ah.
Eh, nanonood tayo. Masyado akong nakatutok sa ano.
Mamaya gawin mo din sa akin yun, ah.
Nalolokohin ka?
Hmm, baka.
Hindi ko magagawa sa'yo yun.
Yeka, inumin, inumin naman. Ano ba naman yan?
Ay, wait lang, kuha ko ng tubig. Ano ba gusto mo?
Juice.
Wala kami noon, tubig lang. Wait lang.
Uy.
Hmm.
Hindi sa peso kanina. Alam mo, parang iba yung ano mo ngayon, aura mo ngayon. Blooming ka, ah.
Ano? Hindi, wala naman akong ginagawang iba. Lagi lang kami kasama ng be ko.
Ah, talaga? Ang laki ngayon ng katawan mo, eh, parang gym ka ba?
Wala. Walk up ladies lang.
<laughs> Oo, up like this.
Wala akong ginagawa. Lagi lang kami magkasama ng be ko.
Sa'yo nyo naman. Pero parang hindi ka masyadong sweet sa kanya. Sino may magkaibigan, nagkagustuhan sila.
Oo nga eh. Yung babae dyan na, ako, ay, bawal.
O, tikman mo nga to.
Baka makita tayo dito lang.
Ano yung babae dyan? Ano ka ba? Yung babae nga dyan, magkaibigan sila. Wala mali siya eh.
Kahit na.
Tikman mo na parang medyo maalat.
Ay na, sige ikaw. Mm. Sabi.
Ano nang nangyari? Kumuha lang ako ng tubig pero parang ang dami nang nangyari, ah.
Totoo.
Beo.
Yung ano,
Eh, tubig.
Ang sikip naman natin dito. Ano ba naman yan?
Ano ba yan, Gretchen?
Lumubog na ako sa upuan nung umalis ka kasi. Napaurong ako.
Ano nang nangyari?
Hindi, nag-try-duran sila.
Yung kaibigan, inahas yung ano, jowa ng ano, lalaki.
Hmm.
Mm.
Talaga?
Pero hindi mangyayari sa atin yun.
Talaga ba?
Mm.
Uy, Mari. Yung sinasabi mo sa akin last time. Kasi, sa totoo lang, may problema kami ni King, kailangan namin ng pera eh. Hindi naman namin alam kung saan kami kukuha.
Ano ka ba? Andiyan na yung sagot. Eh, di ba sinabi ko sa'yo, si Apam, pinapakilala ko sa'yo para makakuha ka ng pera. Tsaka hindi lang ganun. Saktong-sakto, sulit na sulit si Apam, hindi lang mapera. Kwapo pa. Chinat mo na ba?
Oo, kaya lang, hindi ko kasi alam anong sasabihin. Tsaka, iniisip ko kasi si King.
Huwag mo na isipin si King. Una-unahan lang yan. Sinong una magloloko? Si King o ikaw? Siyempre, unahan mo na. Sa relasyon, dalawa lang ang uri ng tao. Isang manloloko, tsaka isang magpapaloko. Eh, dito ka na sa manloloko. Eh, ikaw pa madehado.
Sa bagay.
May point ka dyan.
Di ba? Hindi tayo nagpapatalo, no? Tikim-tikim lang, wala ka namang uuwing resibo, no?
Alam mo, kaya best friend kita eh, no?
Yes, Consentidor 101. Tsaka may anda pa, galante yan si Apam, pogi naman, babango pa. Tsaka malaki pa niya. Malaki yung puso, ano ka ba? Anong iniisip mo?
Teka nga, nasaan na ba kasi yun?
I-chat mo na, nag-send ka na ba ng selfie?
Hindi.
Pupunta rin. Ay na pala si Medo eh. Uy, very handsome. I can smell you from here.
Hi, good evening.
Di ba, pogi?
It's true, maganda siya.
Better. Because you are better together. Oh.
You try to convince her.
She likes you already. She said she needs you.
And I will give her better life.
Of course.
And whatever you want, I will provide for you.
And she is young, single, and handsome.
Smelling good. So,
See?
you accept me?
Pogi, di ba? Pogi, di ba?
Mare, sumobra naman ata to, no?
At least advanced na. You know na ha?
Pero, pogi nga.
Di ba? You know, Medo, you're my best friend. I know a better place, a best place for you two to go. So you can have private.
Wow. You know, Gretchen, she really like you to me.
Of course.
So, let's go.
That's why we're best friends. I want what's best for her. And that is you.
Thank you, Gretchen.
Yes. Oh yeah, send me cake.
Sure. Oh. Are you ready?
Not really.
Huwag ka mag-alala. Ako bahala sa'yo.
Be, ba't gising ka pa?
Anong oras na? Saan ka galing?
Sa mall.
Gantong oras? Mall? Sabi ng GPS dito, nakalimutan mong i-off. Galing ka sa hotel. Ano? Bakit? Paano? May pagkukulang ba ako?
Wala, be. Wala.
Mahal mo ba siya?
Hindi. Ikaw yung mahal ko. Hindi ko naman sinasadya eh.
Aalis muna ako. Bukas na lang tayo siguro mag-usap. Magpapahangin lang ako sa labas.
Be.
Yung gabing-gabi na. Napasugod ka. Ano ba nangyari?
Ang kaibigan mo. Niloko ko.
Ay, nako, King. Alam mo, hindi na bago yan eh. Na-expect ko na talaga yan kay Jeka. Mukha namang di kontento yun sa'yo eh.
Hindi ko nga alam kung ano yung kulang ko eh. May mali ba ako? Kung kapalit-palit ba ako?
Alam mo, King, walang kulang sa'yo. Actually, King, ang dami ko nakita na sobre eh. Sa'yo.
Ba't ginawa niya pa rin sa akin yun?
Huwag na siyang intindihin, King. Sabihin na lang nating blessing yung pagkakamali na yan dahil makikita mo yung mga bagay na mga talagang ginagawa na sa buhay niya, mga kalokohan niya. Kaya mo, King, andito naman ako. Iko-comfort kita. Halika na nga dito.
Ano? Teka lang. Ano ba?
King naman, eh, dinadamayan ka na nga. Nag-iinarte ka pa.
Mahal ko si Jeka.
Wala namang umaagaw sa kanya eh. Tsaka wala namang umaagaw din sa'yo. Ang sa akin, dinadamayan lang kita. Halika na dito, King.
Tama na yan.
Ano ba, King? Paano ka makaka-move on kung di mo siya ipapalitan? Di mo siya iisipan ng bagay na makaganti sa kanya?
Wala naman sa isip ko yung paghihiganti. Sigurado ko maayos pa namin to.
Yun ang akala mo. Pinagpalit ka na niya, niloko ka na niya. Sira na yun, di na yun maaayos. Ikaw ba papayag ka ng ganun?
Mahal ko. Mahal ko si Jeka. Siguro, mapapatawad ko pa siya.
King, ako andito ako para sa'yo. Ako na lang kasi, King eh. Halika nga dito.
Mahal ko yung kaibigan mo.
Hindi ka na mahal, King. Kaya ka nga niya niloko eh. Ako naman pagbigyan mo, King.
Basta, mahal ko siya.
King!
Ba't gising ka pa?
Inaantay kita. Saan ka galing?
Sa kaibigan mo, kay Gretchen.
Bakit kay Gretchen? Marami namang iba dyan ah. Anong ginawa niyo? Ha? Nagpa-comfort ka sa kanya? May nangyari sa inyo? Nasarapan ka ba? Ano? Ginagantihan mo ko?
Ganun na ba tingin mo sa akin? Sa tingin mo magagawa ko yung ginawa mo sa akin? Ganun ba yung pagkakakilala mo sa akin? Ha? Alam mo, mahal na mahal kita. Hindi ko magagawa sa'yo yung ginawa mo sa akin.
Be, patawarin mo ako. Hindi ko sinasadya yung nangyari. Isang beses lang yun. Mag-umpisa tayo ulit, be.
Alam mo, Jeka, mahal na mahal kita eh. Handa kitang patawarin. Para lang mag-umpisa ulit tayo.
Hindi ko na uulitin, be.
Mahal na mahal kita, Jeka.
I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out?